Hi guys! Kamusta? Kamusta naman kayong lahat? So ngayong araw pala guys, ay maghahanap tayo ng maghahanap tayo guys ng mga materialis guys, no? So may kasama ako ditong very ano talaga mag-drive guys, ayan no. Hi! Hi ga!
Hi, ga.
How are you? Kamusta yung, yung pagda-drive mo?
Hi, ga.
Okay naman?
Okay lang.
Saan tayo punta ngayon?
Welcome dito.
Ano yung gagawin natin?
Bibili
Nang?
ng mga pagkain para mabusog.
Para? <laughs> Guys! Narinig niyo yung, yung sinabi niya, bibili daw siya ng pagkain dun sa Wilcon para mabusog daw. Totoo ba na yung Wilcon na binibilhan ng pagkain, guys? Hindi ko alam kung totoo talaga yung mga pinagsasabi nito. Ayan guys, so pakita ko lang sa inyo guys yung nasa harapan natin guys, no? Ayan pala yung traffic sa harap natin guys, no? So grabe talaga guys, ayan oh. Matindi talaga guys at paspasan talaga yung traffic ngayon guys. Ayan. Kamusta? Kamusta na ba lahat guys? Ayan oh. Sana. Ayan na guys. Ayan na tayo guys. Dito na tayo ngayon.
Ito na tayo ngayon sa pinakamagandang part.
Dito na, dito na tayo sa pinaka-exciting na part guys. Ito ay aking uh, first, ito guys ay aking video, first na video ko sa aking YouTube channel guys, no? Sana ay i-follow nyo din ako guys. Please! I-follow nyo na ako guys sa aking YouTube! Chares! <laughs> Char guys.
Di ba ako pamuko mo, duwa na sa balay.
<laughs> Parang sa bahay.
<laughs>
<laughs> Bawal pala guys kasi hindi pala nakano yung ito. Hindi siya nakatinted pala guys. So bawal pala ito na.
Hindi man na bawal, galing yung kadlawan ko.
Hindi naman bawal <laughs> pero syempre makikita tayo ng mga mga kasabayan natin yung dyan sa ating mga kilid guys. Yan. At saka sa ating mga likuran. So ayan guys. Hello! Hello ga. How are you? How's your driving today?
Hi.
Okay lang? Kaya pa ang traffic?
Okay, fine. Oo naman, syempre.
Okay. Kaya daw ang traffic guys eh. So ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang naman talaga kasimple ang buhay guys. Kung kaya mong makipagsiksikan sa traffic, ayan oh. Ayun lang guys. So bye-bye. Thank you so much guys. No, update, update ulit ako mamaya, no? Pagkatapos ng ilang oras guys, no? Sige, mag-ano muna tayo ngayon dito sa matinding traffic. Bye-bye guys, everyone. Sana i-follow nyo yung aking YouTube channel. Bye-bye.